Alauna na, ano nga oras guys? Dos na. Sobra kasi ingay. Kung hindi ko kukunin. Hindi ko siya kukunin. So, do pa siya. Siyang tarong pag-brush namo dito kan kahapon. Anyway, wala naman siguro. Hindi na. So, try ko lang tingnan dito sa ibabaw kung meron pa ba guys ha. Kasi pag hindi, mangingitlog ang palaka. Okay naman. Wala naman. So, dito tayo. Wala, hindi maka, anong data ko. May palaka. Ay, meron pala guys. May isa pa. So, kailangan natin kunin kaya nagtago man eh. May isa pa guys. So, anyway, isa lang yung nakuha ko guys eh. Talagang napakasakit ng ulo ko gabi. So, isa lang yung nakuha ko. Wala na iba. At saka, babalik na ako sa tulog ngayon. At least, nakuha ko yung palaka doon sa ano, doon sa likod, yung apat na malalaki. So, dito sa harap is isa lang. So, back to sleep na lang tayo. Kasi kung hindi ko yun kunin, hanggang umaga eh, lalayas na yun. Ayan na, tinapon na natin guys. At ako ay matutulog. Nakadisturbo kasi pag ano. So, Nakapoy ko ba? Kapoy ko. Ano, nag-water jet kasi kami kahapon. Naglinis ng garahe. Ito. At least naputi-puti na, guys. Naputi-puti na siya dito. Ito yung binabrush namin kanina. How? Water jet. So, at least naputi-puti. Kasi, ay, makabalik na nga ng tulog, guys, kasi alas 2 pa ng umaga. Babalik ako ng tulog ngayon. Good night, guys. Bye-bye. See you in my vlog. Bye.